I'm so hot.
So, last grocery for July. Worth six hundred, six thirty-two pesos. Nakikita mo. six hundred thirty-two pesos. Ito lang naman yun. Lettuce. Ito, gulay. Wombo ko yun. Tapos pork chop. Ay, liempo. Liempo. Na ano natin yan? Lagay ko muna dito. Nire-ref ko kasi yan. Hindi ko alam kung kakain na ako ngayon o ano. Ano bang iniisip ko? Pero we'll see. We'll see kung anong gagawin ko. Then, kasi nga mag-oats ako. Dapat ito lang bibilhin ko. And then, huwa-huwa. Pinakamalambot na bread. Kahit walang palaman, okay lang. Century tuna na in spicy, dalawa. Ako, hindi pa yung... And then, Argentina. Meatloaf. Saka ito, beef loaf. Try natin yan. Puro pang tester lahat na kuha natin. And then, cheese. And then, yan. And then, spaghetti. We'll try this out next time. Hindi siya healthy, kaya lang. Try ko. So, yun lang for six hundred plus.